Isang gabi, biglang nagsisigaw si Bulan matapos niyang makita ang Bakunawa. Nagising ang mga tao, ngunit hindi sila naniwala sa kanya dahil kilala siyang manloloko. Inakala nilang isa na naman itong biro. Samantala, sa ilalim ng dagat, ang Bakunawa ay nagdiriwang habang mahigpit nitong hawak ang buwan na ninakaw niya mula sa langit. Iniisip niyang wala na isang nakakita sa kanyang ginawa. Ngunit naglaho bigla ang buwan kaya naisip niya bumalik muli at kunin ang isa pang buwan sa kalangitan. Makalipas ang ilang gabi, muling lumitaw ang Bakunawa at kinain ang buwan. Muling nakita ni Bulan ang pangyayari at napasigaw ito sa takot. Narinig ng Bakunawa ang sigaw ni Bulan, kaya galit itong humabol sa kanya. Mabilis na tumakbo si Bulan, ngunit nadapa siya sa mga nakataling palayok. Dahil sa malakas na tunog ng pagbagsak nito ay lumayo sa takot ang Bakunawa. Dumiretso si Bulan sa datu upang isalaysay ang nakita niyang Bakunawa. Bagamat nagdududa ang datu dahil sa nakaraan ni Bulan bilang manloloko, itinuro nito ang Bakunawa sa langit kaya't naniwala rin ang lahat. Nagkaisa ang buong, buong bayan upang gumawa ng isang malaking gong. Alam nilang kailangan nilang gumawa ng malakas na ingay upang maitaboy ang halimaw na maibalik ang buwan sa langit. Bumalik muli ang Bakunawa hawak ang natitirang buwan. Gamit ang isang malaking gong at ang iba pang mga bagay na nakakalikha ng ingay, nagawa, nagawa nilang maitaboy ang Bakunawa. Dahil sa malakas na ingay, napilitan nitong iluwa ang buwan pabalik sa kalangitan. Nagdiwang ang buong bayan sa kanilang tagumpay at nagpasalamat kay Bulan sa kanyang babala at suhestyon.